Una natin siya nakilala noong isang taon sa Malolos, Bulacan.
Po, yung babae po talaga, ayun po siya, oh. Doon po sa inupuan niyo po.
Oo nga. Oo nga.
Nakaganon po siya.
Andun siya.
Isang hindi inaasahang pagtatagpo na nag-usbong ng pagsasamang puno ng kababalaghan.
Mahaba buhok niya. Ang suot niya parang nung araw pa.
Kapanapanabik na pangyayari
Ah, ayan siya. <laughs> Ayun, nakita mo?
at kahindik-hindik na engkwentro. May mga pagkakataong siya'y nahihilo,
Salbahe ka.
naduduwal, at nawawala ng malay tuwing siya'y matapos umano'y sapian ng espiritu.
Yung kandila daw.
Nasa kandila ay
Kay Pilimon.
Sino ba ang babaeng ito na tila nagtataglay ng kakaibang kakayahan? Sino nga ba si Ana Dela Cruz? Ako si Ryan Eigenmann. Buksan ang mga mata, talasan ang pandinig, palawakin ang isip. Dahil ang mundo ay nababalot ng misteryo.
Ito ang karaniwang eksena kapag di umano'y may mga espiritong gustong makipag-ugnayan sa kanya.
Sa akin ka sumanib, wag dito sa batang to. Sige na. Sige na.
At dahil bukas daw ang kanyang third eye, naging tulay rin siya para makausap ang mga pumanaw ng mga mahal sa buhay.
Dito siya, oh. Andito siya. Nanlalaki ulo ko. Hinahawakan niya ako. Huwag daw akong kumilos. Mahal na mahal daw po niya kayo. Sabi niya. Hug daw po kayo niya. Pwede daw po bang i-hug kayo? Miss na miss na daw po niya kayo eh.
Ganito ang mundong ginagalawan ni Ana Dela Cruz. Nagsimula raw ang lahat nang minsan siyang nagkasakit.
Nawala na ng malay na sinabing, wala, napatay na ako.
Pero nagulat ang doktor, parang may pumintig na puso. Tapos sabi, buhay pa. Tubig! Tubig! Hanggang sa nagbigay ng himala ang Diyos, palad ko, taas talampakan ko, tsaka itong ano ko, naglangis siya. As in, ang langis niya, tapos ang bango-bango.
Mula noon, di umano, nakapanggagamot na rin daw si Ana.
Nag-decide ako na, sige nga, maggamot nga ako para ka ako hindi ano. Hanggang sa may nagamot ako sa bata, na hinilot ko lang sa likod, hanggang sa, ayun, nagdire-diretso-diretso na yung punta sa bahay, kung sino-sino na yung pumunta.
Pero meron din umanong tumutulong sa kanya upang magawa ang mga ito.
Meron ako nakikitang maliit nga, na sabi, tinuturo niya sa akin, ganito lang gawin mo, ganito lang. Tapos merong babaeng maputi, na ang ganda-ganda niya, hindi ko alam kung sino siya, kung si Mama Mary. Sabi niya, anak, ganito lang gawin mo, ganito lang. Sinusunod ko lang yung sabi nila. Pag oras na hinipo ko, dire-diretso nakakaramdam sila ng ginhawa.
Pati ang mundo sa kabilang daigdig, narating na rin daw ni Ana dahil sa mga kaibigan niyang elemento.
Yung lambana, talagang kaibigan ko yon. Tapos yung duwende, kaibigan ko rin yon. May pangalan kasi siya eh, si Rikitik. Kulay green ang suot niya, lalaki siya. Ang lugar nila, ang ganda para as in, ang pa- palasyo mo, ang ganda. Tapos pagpasok mo doon, hile-hilera na yung mga duwende. May sa isang bakante, may duwinding, tinatawag niya duwinding itim. Hiwalay. Sa isang lugar, yung mababait. Sa isang lugar, nandun sila. Dahil dun sa lugar nila, madilim, hindi malinis, magulo.
Isa rin sa mga lumapit kay Ana si Mang Sefronio na di umano'y kinulam dahil sa inggit.
Namaga itong binti ko. Tapos, sinalinan ako ng dugo. Kasi ang nangyari sa akin, hindi pa nila ako ginagamot.
Sumuha ako ng dugo, napakarami. Talagang siguro ka ako kung may T B sumuka, patay eh. Di dinala nga nila ako sa doktor. Sinalinan ako ng dugo. Awa ng Diyos naman, gumaling ako doon. Nakarecover ako. Pero mula noon, yun na nga, namimigat ang mga binti ko at hita. Nahihirapan akong lumakad.
Dahil sa pangyayaring iyon, naisipan niyang magpagamot kay Ana.
Hindi ko malaman kung saan ko lalagay yung katawan ko eh. Napakasakit. Ang sabi lang nila talagang pag may kulam ka, masakit yan. Pero yung sakit na nararamdaman mo, triple yung nararamdaman ng taong umaano sa iyo. Wala na, nung matapos yung gamutan namin na yun, wala na akong naramdaman eh.
Isa si Joyce sa naniniwala sa di umano'y kakayahan ni Ana.
Yung hindi ba nagbubuntis kayang pagamutin? O kaya, sabi niya. Nakita ngayon ako ni Kuya Sunny sa labas. Sabi niya sa akin, meron daw akong Sunny. Ah, hinilot niya ako ng pataas. Doon niya nalaman na may isang lalaking maitim, mataas, na ang sabi, hindi ako magkakaanak kung hindi sa kanya. Doon din. Tapos nag-start na ako noon na magpaalaga sa kanya.
At di umano, nagbunga raw ang matagal na nilang hinihiling.
eleven years, di kami nagkakaanak. thirty-eight years old na ako ngayon. Uh, bali, nagkaroon ako ng injection. Yung husband ko naggamot din. Kumbaga kaming dalawa naggamot. Wala naman nangyari. So, bumalik ako kay ate. Nagpaalaga na ako sa kanya. Ito, January, nag-ano na ako, buntis na ako. O, syempre, di ba, napaka ano mo naman, bilang isang babae, di ba, yun ang isang pangarap natin na magka-baby kung meron ka namang asawa, di ba? Sobrang saya.
Madalas nagtutugma ang mga nakikita at nararamdaman ni Ana, resident psychic ng misteryo, sa mga testimonya ng mga nakasaksi sa mga di maipaliwanag na pangyayari.
Hindi mo malaman kung ano sila eh, oh. May lakad ng lakad doon sa gawi doon. Matanda lalaki, nandito siya. Minsan may time na naglalakad siya papunta rito. Minsan lumalakbay siya sa, sa may sala, minsan umakyat sa taas.
Kahit daw yung mga hindi niya kilala, nababasa raw niya ang pagkatao ng mga ito.
Tingnan lang ka ako, tas sa mata, basa ko na ka ako. Wala ka nang maililihim sa akin. Kung ikaw ba'y susubukan mo lang ba ako? Or kung magpapagamot ka ba talaga?
Si Nolly Enero, video editor, nagulat sa mga sinabi ni Ana nang minsan niya itong makausap.
Yung medyo naintriga ako. Sabi ko, Ana, ano bang meron sa bahay namin? Bakit ganon? Dati naman hindi ganon. Tapos sabi niya, ang bahay mo nasa second floor, tapos studio type. Tapos sa baba nyo, may nakatira doon sa gilid ng sarili nyong hagdanan. Dinefine niya yung location ng bahay namin. Hindi ko siya kilala. Tapos, yun, medyo kinilabutan ako noon. Medyo, diba, iba to ah.
Nakapagtataka rin daw na alam ni Ana ang ilang detalye tungkol sa kanyang bahay at pamilya.
Nung sinabi niya sa akin yung mga bagay na yun, yung sa bahay, yung sa personality ko, sa mga anak ko, sa asawa ko, tingin ko meron talagang psychic ability si Ana. Hindi kami magkakilala personally. Para i-define niya yung, yung, yung location ng bahay ko, di ba? Anong meron siya na, na nawala yung pangkaraniwang tao, di ba?
Si Andrew naman, lumapit kay Ana para ikonsulta kung talaga bang sinasapian ng masamang espiritu ang kanyang girlfriend.
Nagulat din ako na yung problem ko na <laughs> sa akin, pinapasan ko lahat. Na may time na nawawala na ako ng pag-asa. Yun. Pero yung sabi niya, tutulungan niya ako na mata- magamot yung girlfriend ko na matapos na, yun.
May suspecha rin daw si Ana kung bakit sinasapian di umano ang girlfriend ni Andrew.
May natutuwa sa kanya. Kasi yung girlfriend mo may time na suplada, may time na masungit. Hindi rin iba sa kanya gumawa sa kanya.
Kasi suplado daw siya, masungit.
Oo, ang sungit niya super. May time naman okay siya, kalog, pero pag dumating yung kanyang kaing-ingan, yung kasupladahan niya at kasungitan niya, wala kang mang, ala ka, hindi pwede yung mabait siya, hindi.
Tama yung lahat na sinabi niya, mabait siya minsan, tapos suplada, masungit. May time na gano'n.
Mahipo lang, mahipo lang, mahawakan ko lang siya. Malalaman natin kung ano ba talaga nangyari, bakit ba ganoon. Ang doktor sasabihin, may ano dito eh, may tama sa utak eh, pero yung may katawan, hindi eh.
Oo nga po.
Kasi habang dinadala mo sa doktor ang isang tao, natutuwa yung gumagawa niyan. Lalo siya pinanghihina.
Kinabukasan, sinamahan ni Andrew si Ana sa ospital kung saan nakakonfine ang kanyang kasintahan upang makita at kausapin ang umano'y sumasapi rito.
Bakit huwag ka paalisin ngayon?
Ngayon lang ako bumaba eh.
Bakit ka bumaba? Para ano? Manggulo?
Hindi.
Para ano?
Pakita sa tao na gusto ko magpakatao sila lahat.
Na ano? Eh, kailangan hindi ganyan. Eh, ginugulo mo buhay niya eh.
Hindi ko siya ginugulo buhay niya.
Sa akin ka sumama. Gusto mo? Sumama ka sa akin.
Kasi alam ko, Gumawa nito. Mabait siya.
Oo, mabait siya, pero nahihirapan siya eh.
Hindi ako na, hindi siya nahihirapan. Hindi rin ako nahihirapan.
Kaso tingnan mo ginagawa mo sa kanya. Hindi kita paalisin, tutulungan lang kita.
Baba.
Hindi mo siya mapapaalis.
Bakit?
Mas malakas siya sa inyo lahat.
Sino nagsabi sa'yo? Hindi siya yun. Hindi siya.
Siya yun.
Hindi siya. Hindi lahat na nakikita mo siya.
Alam ko yun.
Pero bakit ginaganyan mo siya?
Kasi may mga manggagaya sa kanya. May mga gawa ko.
Hmm? Pero buhat nung pinakita ko yung itong stick ko na to, nagulat siya, as in takot siya eh. Na bakit ano ba yan? Ano ba to?
Pilit na kinakausap ni Ana ang taong nakasapi umano sa dalaga.
Sa mata mo pa lang.
Bakit mo ako sinusuka?
Kasi nga, masama ka.
Sama. Hindi mo ako kilala.
Mm-mm.
Sino ako?
Kilala kita. Kahit sino, kaya mong gayahin. Kahit sino, kaya mong lokohin. Kahit sino, kaya mong gaguhin. Kaya ako, hindi.
Kaya hindi na ako magsasalita sa mga sasabi mo.
Sige. Pero dapat lang, manahimik ka.
Tahimik naman ako. Hindi ako nanggugulo.
Pero hindi eh. Ganitong gagaw-, ganitong gagawin mo eh.
Hindi nga ako nanggugulo.
Aayusin mo yung katawan niya, tapos babalik ka na naman.
Inaayos ko yung katawan niya.
Guguluhin mo na naman siya eh.
Hindi ko siya ginugulo.
Sige, kung hindi mo siya guguluhin, promise mo, hindi mo na siya babalikan, hindi mo na siya aanuhin.
Inaalagaan ko siya eh.
Ibang alaga ginagawa mo eh. Ibang alaga.
Sinasapian siya ng mga masasama. Kaya inaalagaan ko siya.
Hindi. Hindi. Hindi siya sinasapian ng masama. Ginugulo mo yung isip niya eh. Ginugulo mo yung isip niya eh.
Yan, nasa...
Marunong ka bang magdasal?
Sa tingin mo, marunong siya.
Ikaw, hindi siya tinatanong ko. Ikaw na nasa loob ng katawan niya, marunong ka magdasal? Hindi. May takot ka sa Diyos? Wala. Dahil ang alam mo, oh, hindi.
Balik, lahat ng sinasabi mo, babalik sa'yo.
Dahil ang alam mo, lahat ng tao kaya mo. Hindi. Ang lahat ng tao may takot sa Diyos.
Gusto ko, gusto ko.
Sa patuloy na pakikipag-usap ni Ana, tila nagmamatigas ang di umano'y sumasapi sa dalaga.
Hindi siya magsabi.
Ayon sa mga doktor na sumusuri sa dalaga, may bipolar disorder raw ito, isang kondisyon kung saan extreme na nagpapalit-palit ang mood ng isang tao. Pero sa tingin ni Ana, may sumapi talaga sa girlfriend ni Andrew.
Ah, yung mata niya, iba eh. Minsan nagmamakaawa, tapos nag-, nanlilisik, parang ginugulo niya ako. Yun lang, pero kailangan Huwag kang matakot, kailangan anuhin mo siyang gamutin pa eh. Di ko lang totally mahipo, baka magwala. Bulong ang ginamit sa kanya, parang inuutusan siyang guluhin ang isip niya pag may kausap, magmakaawa ka, kuwari. Parang kinokontrol yung utak niya.
Sa kasalukuyan, mananatili muna ang kasintahan ni Andrew dito sa ospital habang inoobserbahan pa ito ng mga doktor. Habang si Andrew, gagawin daw niya ang lahat para lamang bumalik sa dating katinuan ng minamahal, kahit pa dumulog siya sa mga psychic katulad ni Ana. Isinama namin ang paranormal investigator at psychic na si Eric Cruz upang imbestigahan ang umano'y paranormal activities sa isang tahanan. Siya rin ang makakatulong natin sa pagsusuring gagawin sa kakayahan ni Ana. Sa ancestral house na ito, sa Santolan, Pasig, maglilibot si Eric.
Yun yung unang sumalubong, yung babaeng naka-abaniko nagpapaypay sa sarili. Medyo naka, naka-gown. And then, small people na nagtatakbuhan sa labas. Marami. Yung rocking chair, yung inupuan ko, I was reading everything from the perspective ng taong mahilig umupo doon. So basically, yung mga masasayang sigawan galing sa balcony papunta sa baba. Uh, walang masasamang bagay.
Magtugma kaya ang mga nakita at naramdaman ni Eric sa psychic readings ni Ana? Bago ibahagi ni Ana ang mga nakita niya sa kanyang pagre-remote viewing, pumayag siyang kabitan ng polygraph machine para scientificong makita kung nagsasabi ba talaga siya ng totoo. Sa tulong ng Truth Verifier Systems Incorporated, mamomonitor ang anumang pagbabago sa blood pressure, pulso at skin conductivity ni Ana.
Pagdating sa taas, may nakita na ako doon, isang matandang babae, saka isang bata. Yung bata pumupunta rito sa baba, naglalakad siya.
Isa-isang idinetalye ni Ana ang kanyang mga nakita habang nag-iimbestiga ang Misteryo Team.
Ang dami eh. Yung matanda, saka yung bata, at saka yung lalaking pugot ang ulo. Nandun siya sa taas.
So far, yung nakita naman natin dito is truthful naman si Miss Ana. Uh, more or less, kinakabahan lang siya ng konti. Tsaka syempre, affected yan ng movements niya. Pero kung makikita natin, based sa G S R niya, sa skin moisture, wala naman na pumapalo na sign ng deception or sabihin natin nagsisinungaling yung tao.
Kung pagbabasehan naman ng polygraph machine, halos pumapantay ang mga linyang pumapalo rito.
Sa consistency, halos pare-parehas rin naman. Hindi siya yung sabihin natin bigla nag-erratic or nagkakaroon ng abnormal reaction, which is yun ang nagiging produkto kapag ang tao ay nakagawa ng kasinungalingan.
Kapansin-pansin din nagtugma ang mga binanggit ni Ana sa mga nakita at naramdaman ng paranormal investigator na si Eric Cruz habang nililibot nito ang kabahayan.
Ang unang nakita ko is, is babaeng nakaabanico, uh, nakagown, eh, batang lalaki na magara din yung kasuotan. So they're not ordinary people. Isa silang may kaya.
Samantalang ang may-ari naman ng bahay, may kaparehas ding kwento tungkol sa kababalaghang nararamdaman mismo nila.
Itong bahay ko na ito, kinakatakutan eh. Eh dahil tuwing pupunta sila rito, may nakikita sila. Mga babaeng white lady, minsan pulang-pulang babae daw, minsan nakaitim. Pag sila natutulog, paggising nila, nasa ulo na nila.
Kung pagbabasehan umano ang Biblia, noon pa man, meron nang maituturing na mga psychic.
Si Moises mismo, no? Si Moises mismo na alagad ng Diyos, ang kanilang power nasa Diyos. May mga taong uh, binigyan ng ganitong power, pero kadalasan, pag hindi sila taong simbahan, hindi nila sa banggitin na galing sa Diyos. Pero yung mga alagad ng Diyos, tuwing maranasan nila itong power, lagi nilang banggitin na ito'y galing sa Diyos. So, laging purihin ninyo ang Diyos dahil kayo ay nabibiyayaan nito. Kung may mga taong nabibiyayaan o binigyan ng kaloob, ng special uh, talent or ka, ma- ma- magpapagaling, ay ano ito, tinatanggap ito ng ating inang simbahan na sila ay nabibiyayaan ng ganito. Ang purpose na binigyan ng isang tao ng special ng power para siya ay maging instrumento ng Diyos upang i, ang nabigyan ng special na power, siya rin ay makatulong sa iba upang ang iba rin ay maano nila, maalaala nila ang Diyos sa kanilang buhay.
At kaginhawaan man ang naidulot ng pagiging psychic ni Ana, hindi pa rin maiiwasan may mga magdududa sa kanyang di umano'y taglay na kakayahan.
Katawan mo, kalahati. Binigyan ka ng Diyos na makita mo yung mabubuti at masasama, kaya tulungan mo sila. Ang akin lang naman, nasa sa kanila kung maniniwala sila o hindi. Kasi wala namang mani- wala namang mawawala kung susundin nila. Di mas mainam kung sundin nila kasi masasave sila. Kasi minsan di naniniwala dahil baka, hmm, ano lang yun. Kung di nila, sin- alam mo naman ng mga tao, kung di sinusubukan, hindi sila naniniwala. Ganun.